Sabi ng mga kakilala ko, yung mga malalapit na kaibigan ko, malalapit na mga kaklase ko dati nung nag-aaral pa tayo. <laughs> Tataka sila eh, no? Sabi nila sa akin eh, swerte mo naman Inags. Nakikita kasi namin sa mga YouTube mo, sa mga social media mo, parang ang layo na ng narating mo, no?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Samantalang dati nung magkakasama pa tayo sa San Jose Occidental Mindoro at saka doon sa Maynila, sa Adamson University nung nag-aaral tayo, eh, ang layo-layo mo na ngayon, sabi nilang ganun. Yung mga kasama ko sa Pilipinas, mga kilala ko sa Pilipinas, kahit yung mga nandito na rin sa Canada at saka sa US, no, tsaka sa ibang bansa, mga kaklase ko, mga kaibigan ko, lagi nila sinasabi sa akin yun eh. Lagi nila sinasabi na samantalang dati eh, hindi ka naman matalino, no? <laughs> Puro katarantaduhan, kalokohan. Parang ano ka lang dati, yung hilig mo lang maglaro, magbiro, mga ganun lang. <laughs> Hindi nga namin hinagap sa isip na alam mo yan, matutupad yung mga pangarap mo. Actually, hindi mo nga pinapangarap yun, sabi nga nila sa akin, ano. Ano, mga bata pa naman kami. Siyempre, yun talaga pag bata, no? Mga risk pag bata ka talaga eh, puro laro ang nasa isip mo eh. Ako, noong time na yun, wala akong kahilig-hilig mag-aaral. Gusto ko, puro laro lang. So sabi nga ng mga kaibigan ko, mga malalapit sa akin, alam mo, ikaw yung swerte, yung tinatawag na swerte, sabi nila. Swerte mo, Inags. Kasi parang inutusan ka lang ng nanay mo na bumili ng suka <laughs> sa tindahan. Nakarating ka na ng Canada. <laughs> Yun. So by the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? So yun lang, hanggang ngayon parang nagtataka sila or tinatanong nila ako kung ano raw ba ang ginawa ko at napunta ako dito sa Canada. At tayo, natatawa lang ako nung tinatanong nila ako ng ganon. Bumabalik yung mga alaala nung nagsimula or nagsisimula pa lang ako para sa mga pangarap ko na maabot. Kasi ngayon, sabi ko nga, eh, siguro nakikita lang nila yung ngayon, pero hindi nila nakita yung nagsimula pala ako kung paano ko abutin yung mga pangarap ko sa buhay.
Pasok muna tayo mga kainags, ano? Pulang-pula, no? Pulang-pula sa makintab na, ano, matingkad na araw. Yan. <laughs> Kitang-kita yung kulay pulang ano natin, sweatshirt. Sweatshirt, winter jacket.
Uwi na tayo mga kainags, ano? Nako, medyo malamig-lamig ng konti ngayon, ah. Yan, ako po, Panginoon. So, <laughs> uwi na. Yan, sige. Ayos, ayos. Di ba talagang ngiti namin pagka uwi na eh, no? Tapos nga pala mga kainags, ano? May mga kaklase kasi ako. Mga kakilala ko, mga nakaka-chat ko, no? Kung paano, tinatanong nila kung paano raw pumunta rito sa Canada, kung paano raw ako nakapunta ng Canada.
Eh kasi kung di nyo maitatanong, kasi sila, kahit sila nagtataka sila. <laughs> Natatawa nga lang ako eh. <laughs> Kasi ano <laughs> kung hindi nyo, di ba ilang beses ko na binabanggit sa inyo na nung nag-aaral pa tayo nung elementary, especially nung elementary tayo, tapos nung high school, nung college, eh nakapwesto tayo sa Ropor. <laughs> Yung Ropor tayo, Ropor, no? Kumbaga eh, sila, may siyempre mga may mga utak yung mga yun eh, matatalino, no? Nagtataka daw sila bakit daw ako nakapunta rito sa Canada. Yung mga biro-biroan lang na medyo, siyempre na tanong na parang curious sila kung paano ako nakapunta sa Canada na paano ka nakapunta ng Canada eh, paano ka nakapunta ng Canada eh Ropor ka naman, parang gano'n, ano? Ropor ka naman, naku-curious lang daw sila, bakit nga ba? Bakit ka ba nakapunta ng Canada? Sabi, tanong nila sa akin. Sabi ko naman, eh hindi ko nga, kahit ako nga pare, hindi ko rin alam eh kung paano ako nakapunta sa Canada eh, no? Sabi ko, basta akong ginawa ko lang, siguro nangarap lang ako, yung mga pangarap ko sa buhay, tinrabaho ko, yung pinilit kong abutin, di ba? Siyempre sabi nga natin, hindi yung mga pangarap natin na hindi natin maabot yan kung wala tayong ginagawa. At kung meron man tayong ginagawa para sa mga pangarap natin, at kung hindi talaga para sa atin yung pangarap natin na yon, wala talaga tayong magagawa. Kumbaga, siguro swerte-swerte lang, ano? Sabi nga nila eh, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, di ba? Kung ano man pilit ang gawin natin, eh kung talagang hindi para sa atin yung bagay na gusto nating mangyari sa atin or gusto nating abutin na hindi pa talaga para sa atin, eh hindi talaga para sa atin yun. Kumbaga tanggapin na lang natin. Sabi ko nga, ako nga, nihinagap nga sa isip ko, sabi ko, nihinagap nga sa isip ko na makapunta ng Canada, na magiging totoo yung imposibleng pangarap ko, sabi ko eh, hindi ko akalain. Hindi ko akalain. Pero syempre, sabi ko nga eh, nung nandito na ako sa Canada, sabi ko, medyo syempre nagsisi din ako sa mga, hindi ko, dati kasi hindi ako nag-aaral eh, mas gusto ko pa yung maglaro na maglaro. Ayun, so nung bandang huli, pinagsisihan ko yun. Sabi ko, sayang pala sana yung mga time na nag-aaral ako. Kung naging seryoso ako sa pag-aaral ko, sabi ko eh, malamang mas madali siguro yung pag-apply ko ng PR. Halimbawa, kumuha ako ng nursing. Nung nasa Pilipinas ako, nursing or mechanical engineer or basta nursing, ganyan, di ba? Which is very in demand sa mga abroad. O di mas madali yung pag-apply ko ng permanent resident sana or mas madali yung pagpunta ko sa abroad. So siguro yung pagpunta ko sa abroad in a right time, in a right place lang, na nung time na nag-apply ako papuntang Canada eh hiring nun, hiring, sobrang hiring nung time na yon mga kainags, ano? Kaya syempre <laughs> swerte-swerte lang din talaga, sabi nga nila, right time, right place, di ba? Kaya Siguro, yun lang, sabi ko, siguro nataon lang, na-jackpotan ko lang talaga. Kaya, <laughs> sabi nila, hindi kasi, nag-a-apply din daw sila sa Canada. Kaya lang, ang problema daw, ang hirap daw, hirap na hirap daw sila makapag-apply. Sabi ko, baka nag-a-apply kayo sa Canada ngayon. Eh ngayon, mahirap talaga ngayon ang sitwasyon ngayon. Hindi katulad nung time namin. Yan, kala ko hindi nagre-record eh. <laughs> Ngakak ako ng ngakak dito, hindi nagre-record. Sabi ko, hindi katulad nung time namin, way back in 2007, 2008, kasi 2008 ako nakarating ng Canada. Eh madali nung time na yon, talagang kuha ng kuha ang Canada. Eh ngayon, talaga ngayon, grabe, malupit ngayon, talagang lulusot kasi ilang butas ng karayom bago ka makapunta ng Canada. Sabi ko, unless kung skilled ka, kahit skilled worker ka or very in demand na yung qualification mo, medyo hirap pa rin. Sabi ko gano'n kasi ngayon eh, medyo, siyempre, di ba? Mahigpit ang immigration natin ngayon. So nagtataka lang sila. Siguro, isa rin sa mga dahilan, diskarte. Sabi nila, yung swerte, yung pag-aaral, haluan mo ng diskarte. Yan, sigurado yan. Tsaka siyempre, panalangin sa Poong Maykapal. So uwi na muna ako mga kainags at nilalamig ako rito. <laughs> Ang dami ko sinabi, no? Ang bira, hindi. Kasi napag-uusapan lang natin yung ano, nagtataka yung mga matatalino kong mga kaklase, mga kaibigan, nagtataka sila kung paano raw ako nakapunta ng Canada. Yung iba talagang lahat ginagawa raw, oh. Lahat ginagawa, hindi raw makapunta-punta ng Canada. Ako raw, samantalang ako, <laughs> nangungopia lang ako nung araw. <laughs> Ang bihira, nakapunta pa raw ako ng Canada. Naging citizen pa raw ng Canada. Ang bihira naman. Ay, ganun talaga mga kainags, ano? Ganun talaga. Yan yung tinatawag nating para sa'yo, para sa'yo talaga. Let's go, let's go. Whew. Ako nga pala, yung sinasabi kong para sa akin, para sa akin. Kasi noong una, nag-apply ako rito sa Canada. Hindi ako natuloy. Di ba, naikwento ko na sa mga previous vlogs ko eh. So, kala ko wala na. Sabi ko parang hindi na yata ako sa Canada. Tapos, dumating nga, sabi ko sa inyo, yung pinsan ko, tinext ako, sabi niya, meron siyang kakilala na agent, nagpapapunta ng Canada. So, sa pangalawang pagkakataon, nag-apply ako sa Canada. Yun ang sinasabi natin, baka para talaga sa akin nung time na talagang yung Canada, yung pagkakataon ko sa makapunta ng Canada, yun ang nangyayari sa akin. Kaya nung pangalawang pagkakataon na pag-apply ko sa Canada, yun na napunta na ako sa AMW sa may Spruce Grove. Di ba? Talagang para sa akin kasi yung unang attempt ko na mag-apply sa Canada, okay na sana, biglang nawala. Naikwento ko na sa mga previous vlog natin. Ah, kakatuwa lang. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Nakakatuwa naman, sinasalubong tayo ng mga aso natin. Andito. Hello, Sayan. Hello, baby. Hello, Saya. Yan, nandun sila naglalaro. Ayan, no? Nako, kakatuwa. <laughs> Nakakatuwa. Ay, hello, Saya. Nako. Hello, baby girl. Oh, how's my baby girl? Yan.
<laughs> Doon nga pala sa sinasabi ko, mga kainags, na ano, no, yung second chance, naisip ko kasi baka may mga baguhan pa lang sa channel natin, hindi alam yung mga pinagsasabi kong second chance kanina. Ulitin ko ulit, ano, para doon sa mga baguhan, para maintindihan nila. Kasi po dati, nung nasa Pilipinas ako, nag-apply ako dyan sa agency papuntang Canada, no. Actually, in-apply namin noon Cisco. Si Cisco Company. So, sa madaling salita, yung first batch namin sa trabaho namin, nakapunta na ng Canada. So, ngayon, parang nagkaroon yata sila ng problema nung agency tsaka yung mga first batch na pinadala dito sa Canada. Parang nagkaroon yata ng problema sa pera, no? Yung parang meron pa yatang hinihingi yung agency doon sa mga first batch na nakarating na sa Canada. So, hindi na nagbigay. Siyempre, hindi na nagbigay yung mga first batch na nasa Canada kasi wala naman sa usapan yun, parang ganun. Kasi siyempre, binayaran na ng employer yung agency. Kaya hinihingian pa ng agency diyan sa ano, sa may Taft, no? Agency sa may Taft. Yung mga first batch na kasama namin sa trabaho na nakarating na ng Canada. So, yun ang nangyari. Ay, hindi nagbigay, kaya nangyari nun, yung second batch, kami yung second batch, hindi na kami pinaalis nung <laughs> agency kasi nga, ganun ang nangyari. So, sa madaling salita, wala na. Wala na, wala na yung application namin. Pero kasi sayang, kami yung priority nun eh. So, yung pangalawang pagkakataon na chance, Canada pa rin. Yun nga, sabi ko kanina, yung pinsan ko nga. So, sa pangalawang pagkakataon, kaya nga sabi ko, doon sa pangalawang pagkakataon, talagang, sabi ko, talagang siguro para sa akin to. Para sa akin talaga. Yan. Kaya, nung pangalawang chance na nag-apply na ako pa Canada, yun na, napunta na ako kanina, napunta na ako sa Spruce Grove, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Yan. Tapos sa, nga pala, mga kainags, ano, <laughs> tapos yun nga, kasi ang grades ko dati sa, nung nag-aaral ako, puro palakol. Palakol, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, ang palakol, <laughs> pasang-awa, 75. Yan, yun yung mga grades ko. Eh, hindi ko naman kinahiya, mga kainags, pero pinagsisisihan ko talaga yun, yung hindi ako nag-aral dati, hindi ako nag-concentrate sa pag-aaral talaga dati. Tapos sa isa pang dahilan, maraming mga nagsasabi sa akin na mga kasama ko, mga kakilala ko, mga kaibigan ko, maraming nagsasabi na ang swerte-swerte ko raw dahil nandito ako sa Canada. Ang swerte ko raw dahil naging permanent residence ako. Swerte ko raw dahil naging Canadian citizen na ako. Kumpara daw sa kanila, kumpara daw sa iba na hanggang ngayon ay temporary foreign contract worker pa, or yung iba ay hindi pa rin nakakapunta ng Canada dahil gustong-gustong nilang pumunta ng Canada. So, swerte raw ako. Sabi ko naman sa kanila, siguro may halong swerte kasi sabi ko, ito naman kung ano man yung narating ko sa ang status ko dito sa Canada, naging Canadian citizen ako.
Eh sabi ko, eh, yung nakikita nyo lang siguro, yung kung ano yung kasalukuyang status ko dito sa Canada, yung Canadian citizen. Yan, sabi nga nila, paano ano ka na lang, pakuya-kuyakoy ka na lang, ano, parang pawardi-wardi ka na lang, parang pa-easy-easy ka na lang. Parang hindi ka na naman problema sa status mo dyan sa Canada. Sabi yun yung sabi nila sa akin. Sabi ko naman, eh, bago naman nangyari ang lahat ng yan, eh, merong pinagdaanan yan, di ba? Sabi ko, ang nakikita nyo lang siguro yung pasarap ngayon, pasarap sa harap yan. <laughs> Pero hindi nyo alam, hindi nyo nakita, or hindi nyo nakikita yung pinagmulan ko, yung sinimulan ko, kung saan ako nanggaling. Hindi nyo nakita yun. Ang nakikita nyo lang ngayon, yung success ko sa, siguro success ko, para sa akin success na to, you know? Yung nasa Canada na tayo, citizenship na, citizen na tayo sa Canada. Pero sabi ko nga sa kanila, yung hirap naman ang dinaanan ko bago ko naabot yung mga pangarap ko sa buhay, eh, matindi. Yun ang hindi nyo nakita, sabi ko sa kanila. Sabi ko, mas masarap yung makuha mo yung pangarap mo sa buhay, yung success mo sa buhay, yung inaasam mo sa buhay, yung talagang pinaghirapan mo talaga. Talagang pinagtrabahuhan mo talaga. Yung bang hindi ka sumuko sa pangarap mo na abutin. Grabe, grabe yung pinagdaanan ko rin. Yun ang sinasabi ko lagi sa kanila. Ang lesson lang talaga dito, pag may pangarap ka, gaano man kahirap, gaano man ka kasalimuot makuha, gaano man kataas yan. Basta may pangarap ka, gusto mong abutin. Kahit dumaan ka sa isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kahit na ilang araw pa yan. Basta importante, unti-unti, nakakarating ka. Palapit ka lang palapit para maabot hanggang sa maabot mo yung mga pangarap mo. Yun ang sabi ko sa kanila. Huwag ka lang susuko. Sabi ko nga eh, basta gusto mo, hindi ka napapagod, nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Kahit na gaano pa kalayo yan, balang araw, darating ang araw, mapapansin mo na lang, isang kamay mo na lang, abot kamay mo na lang pala yung pangarap mo. Ganun lang yan. Enjoy lang. So yun ang sinasabi ko sa lahat sa kanila. Kasi sabi ko, lahat ng mga pangarap natin, hindi natin maabot ng isang araw lang yan. <laughs> Hindi natin maabot ng ganun lang kadali yan. Lahat ng mga pangarap natin sa buhay natin, pinaghihirapan natin yan. Naghihintay ng oras, gumagawa tayo ng paraan, sa mabuting paraan para maabot natin ang ating mga pangarap. Kaya yun ang sabi ko sa kanila, kung ano man meron ako ngayon, pinaghirapan ko yan. Pinaghirapan ko talaga yan. Yun ang hindi nyo nakita. <laughs> Sabi ko sa kanila. Tapos sabi pa nga ng iba natin, mga kakilala ko rin, sabi nila, "Inags, gusto ko rin sana mag-YouTube. Kasi napapanood kita sa YouTube. May mga nagpapapicture na sa'yo." Sabi nga, nakakatawa, no? May mga nagpapapicture na sa'yo. Sabi nila, gusto rin daw nila maranasan yun, yung makilala rin sila kahit papaano. Sabi ko sa kanila, <laughs> siguro yan lang yung napanood mo, no? Hindi. Kung mapapanood mo yung mga previous vlogs ko, yung mga unang-unang vlogs ko, sabi ko,
Kung ano yung sinasabi mo sa akin, ganyan din ang sinasabi ko dati. Pero hindi ganun kadali yun. Sabi ko, hindi ganun kadali yun. Talagang pinaghihirapan yan. <laughs> Kailangan mong pag-aralan. Tsaka kailangan mong maghintay ng tamang panahon. Sabi ko sa kanya, ako, 3 taon na akong naghintay. Since December 2020 hanggang March 2023. Nung March 2023 na, doon ko na napansin na medyo may nakakapansin na sa akin. Kaya sabi ko, hindi ganun kadali yan. Hindi ganun kadali ang mga pangarap natin basta abutin na lang na pag sinabi natin gusto kong ganyan, ay mangyayari na. So sabi ko, hindi yan. Lahat yan pinaghihirapan. Pinaghihirapan. At kapag ka nakalampas na tayo doon sa paghihirap na yun, sa mga trials na yan, yun ang pinakamasarap sa lahat. Yung sweet of labor. Tama ba? Sweet of labor o baka sweat of labor. <laughs> Yun. So, yun lang sabi ko sa kanila. Kaya masarap kapag ka naabot mo yung pangarap mo talaga sa buhay na pinaghirapan mo. So hanggang dito na yung vlog ko, mga kainags. Maraming maraming salamat. Dami ko na sinabi. No? Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.